Pinagdududahan ni Senator Risa Hontiveros ang pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na may koneksyon umano sa ni-raid na Pogo Hub.
Sinimulan ng buksan ng mga otoridad ang higit dalawampung vaults na ni-raid na Pogo Company sa Bamban, Tarlac.
The lawmakers also raised concerns about the mayor's personal background. The details from Victoria Tulad.
Lumalabas sa investigasyon na walang record of birth sa ospital si Guo at wala ring mga dokumentong nag-aral siya.
Mayor Alice Leal Guo, o kilala bilang Mayor Alice ng Bamban Tarlac, ay nasasangkot ngayon sa isang malaking usaping pangseguridad ng bansa. Pero paano nga ba nagsimula ang problema o issue kung bakit nadadawit ngayon ang pangalan ni Mayor Alice Guo sa mga usaping pangseguridad ng bansa at para humantong pa ito sa pagpapatawag sa kanya sa Senado upang maimbestigahan? Kung ikaw ay interesado sa mga ganitong usapin at istorya, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga kwento. Bago natin simulan ang usapan, hayaan ninyong panoorin ang mga video clip na aking nakalap upang mas lalo ninyong maintindihan ang pinaghuhugutan ng ating mga mambabatas sa usaping seguridad ng bansa. Noong kailan lang ay matunog na naman ang kabi-kabilaang raid sa mga Pogo Hub o mga illegal na sugalan online dito sa Pilipinas. At nitong Marso lamang ay isang malaking Pogo Hub ang na-raid ng ating operatiba sa lugar ng Bamban Tarlac sa likod mismo ng kanilang munisipyo. Ang Pogong ito ay operated by Zone one Technology. Naging successful ang operasyon ng mga operatiba ng ating bansa at madaming Chinese national ang nahuli sa raid na ito. Ang mga computers, equipment na nakuha sa Pogo Hub ay confiscated lahat ng ating kapulisan at isa na dito ang kanilang mga vault. Nitong nakaraang araw lamang ay sinimulan ng buksan ng ating otoridad ang nasabing vault At dito na tumambad sa lahat ang mahigit five point five million na perang mula sa Pogo Hub. Ngunit ayon sa mga otoridad ay maliit lamang ang perang nakuha sa inaasahan nila at sa kanilang hinala ay na-transfer na ang mas malaking kaperahan na galing sa illegal business na Pogo. Habang ito ay iniimbestigahan, nakita ng mga kapulisan ang mga water and electric bills na sa mismong Pogo Hub nakuha na nakabiling sa nagngangalang Alice Guo. Dito na nasangkot at nadawit ang mayor ng Tarlac na si Mayor Alice Guo, sapagkat sa kanya nakapangalan ang lote na tinatayuan mismong lupa ng Pogo Hub na na-raid nitong Marso. Ngunit bago pa tayo lumalim sa usaping ito, kilalanin muna natin sino nga ba si Mayor Alice Guo. Alice Leal Guo o Mayor Alice sa bayan ng Bamban ay isang Filipino-Chinese businesswoman and politician sa Tarlac at siya rin ay ang kauna-unahang babaeng mayor sa Bamban, Tarlac. Siya ay anak nila Angelito Go, half Filipino and half Chinese, at Amelia Leal. Isa din siyang incorporator ng kumpanyang Baofu, owned by a Filipino company. Isa siya sa sixty percent na may share investment dito at forty percent naman ay joint venture nila sa mga Chinese national. Isa na dito ay ang pinangalanang si Xi Xin Yang at ang mga iba pang Chinese investors. Ang kanyang pamilya din ay nagmamay-ari ng isang black helicopter noong taong two thousand eighteen to two thousand nineteen. Ngunit ibinenta na daw nila ito sa kasalukuyang taon. Napakalimitado at private ng background life ni Mayor Guo na kahit saang website at pagsasearch ko sa kanya ay kokonti lamang ang impormasyong aking nakita sa social media. Kaya't sa pagkakataong ito ay pinatawag sa Senado ang mayor ng Tarlac na si Miss Guo at dito inimbestigahan siya nila Senador Gatchalian at Senator Hontiveros. Sa ilang paunang katanungan ay in-establish ng simpleng tanong ang mayor upang malaman ang background nito sa mga katanungang saan siya pinanganak, saan siya nag-aral, kailan kinasal ang kanyang mga magulang, bakit siya late registered sa P S A at the age of seventeen years old, at saan siya kumukuha ng fund sa eleksyon. Ito ay ilan lamang sa mga simpleng tanong na ibinato ng dalawang senador. Kaya mga katikuis, kayo ay magugulat sa mga kasagutan ni Mayor Guo sa mga simpleng tanong na ito.
Una, saan siya pinanganak at saan siya nag-aral? Ang kanyang tugon ay sa bahay lamang daw siya pinanganak at siya ay homeschool lamang mula elementary hanggang high school, kaya wala siyang educational records sa Pilipinas. Ikalawang katanungan, kailan kinasal ang kanyang mga magulang? Hindi niya sinabing kasal ang kanyang ama at ina. Ang tanging nabanggit niya lang ay half Chinese, half Filipino ang kanyang ama at ito ay businessman. Pangatlo, bakit late registered ang iyong birth certificate? Anya, sa bahay lamang siya pinanganak at hindi sa ospital. Kaya noong seventeen years old, doon pa lamang siya inirehistro sa P S A. Natapos ang unang session ng pag-iimbestiga kay Mayor Guo sa tugon ng mga senador na pag-reporting ng S A L N at taxes si Mayor sa susunod na session sa Senado. Ikaw, Katikuis, satisfied ka ba sa mga sagot ni Mayor Guo? Sa iyong palagay, isa na ba ito sa mga estratehiya ng bansang China upang tayo ay manmanan at makakuha ng internal assets sa bansa?